May sunog sa Six Flags Magic Mountain. Ang roller coaster na Colossus sa Six Flags sa Los Angeles na gawa sa kahoy ay nasira sa isang sunog noong Lunes. Ang iconic coaster ay tatlong linggo nang sarado para sa mga renovations dahil kino-convert ito sa isang kahoy at bakal na hybrid na tatawaging Twister Colossus. Inireport ng K T L A na ang Rocky Mountain Construction Contractors ay gumamit ng heat equipment para ma-disassemble ang track nang umapoy ito bandang alauna y medya ng hapon. Mula sa malayong distansya ay kumuha ng mga litrato ng nasusunog na thirty-six-year-old roller coaster ang mga saksi.
So very, very, oh, pieces falling off here off the west side, just collapsing.
Napatay din ng mga firefighters ang sunog makalipas ang kalahating oras.
You can see right there. I'm gonna move back around to the uh, west side so you can get a side of that size of that gap.
Iniimbestigahan pa ang dahilan ng sunog at ayon sa Six Flags, pagkatapos ng mga renovations na ito, ang Twisted Colossus na ang magiging pinakamahabang hybrid roller coaster sa buong mundo.
What a just a big chunk of it just let go, crashed down to the ground. Uh, luckily, uh, the firefighters weren't up there at that point, but you can see this fire has completely burned away the structure itself, uh, taking a big
Mukhang hindi madidelay ng sunog ang proyekto na inaasahang magiging ready para sa mga theme park lovers sa twenty fifteen, kahit na makikita ang isang malaking gap sa track mula sa malayong distansya.